Yan. Pasyal-pasyal muna tayo sa bukid. Ayan, may, may nagta-tractor dito. Yay! Yung isa pagod na dyan. <laughs> Ang taas kasi ng bike niya. Yan oh. May nagta-tractor dito kasi magtataniman na naman. Yan. Ito punla to eh. Punla. Yun, shoutout nga pala kay Jared Demeno ng General Santos City. Yan. Shoutout sa iyo, bro. Ingat ka palagi dyan. Dito tayo ngayon sa may bukid. Mamamasyal tayo. Yan. Ayan, oh. Mahirap kasi dito sa bukid talaga kasi nagpapatubig sila. Kailangan ng anong tawag yun, nak? Doon, no?
Water pump. Patubig.
Patubig. Ayun, oh, yung sa kan, anong makina nga yan? Generator, no? Ayan. Ganito sa bukid kapag mahirap yung tubig, nagpapaandar sila ng
Water pump.
water pump ata to. Water pump. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So kailangan natin to kasi yung tubig kinukuha dito. Ayan, yung butas. Malalim pala. Ayan. Kailangan ng water pump para umakyat yung tubig. Yan yung dumadaloy papunta doon. Ano yan? <laughs> Daming mangga dito. Yan. Eh, yan. Ito yung mga punla. Punla na gagamitin kapag magtatanim na ng palay. Tag-init pa kasi kasi marami pang kan. Yan. Hindi pa na tractor yan. Marami pa yung gagawin dyan. Ayun sa kabila. Yan yung highway sa kabila. Yan yung papuntang Maynila tsaka papuntang Baguio. Yan. Pangasinan din. Yan. Kawawa naman yung isa. Nagbabike. <laughs> Ay, naka. Yan. Uuwi na tayo. <laughs> Oo, kaya. Yan. Shoutout nga pala sa three Als Auto Shop sa from Lucena City.
Grabe, mainit na. Yun, shout out sa Three Al's Auto Shop. Yan, yung alam ko yung branch nila nito nasa Lucena. Sa Lucena City yung branch nila. Yan, shout out sa inyo. Ah? Bakit? <laughs> Una ka na. Tayin mo ako dyan sa may simento, nak. Magyayaya na yung isa. Kawaawa naman. Hindi siya makabike kasi racing yung gamit niyang bike. Maliit yung gulong, iba to bato. Yan. Ang daming ibon dun banda oh. Yay! Pasyal tayo tayo sa bukid. Ito yung bukid sa kanila, yung palayan. Yung bukid kasi kapag sa mga Visayas, mga Bisaya, yun yung bundok talaga. Yan. So ayun mga kagulong, bye bye na muna. Uwi na muna tayo ng bahay.